Munta mga boss, na po tayo sayon mga boss. O, at ang Kumusta? Real talk ta, mga kaganaan, mga kaigsunan. Kini nga mga amigo nga itong mga arsisi, kusok kayo ni sila mo ihisgot, kusok kayo ni sila mo istorya. Kung magisgot na ganita o napulo kasugo sugo, magisgot na ganita o adlang ipapahulay papahulay, magisgot na ganita o mga pagkaon, ngon rin na silang daang tugon na nawala na nasa bagong tugon. Okay. So, ang magisgot ko ng pagkaon, adlang pag ipapahulay o pulo ka Mayingon ko nung ang katoliko nga Ang ah, ilang giikwa na ni ang safety Mayingon ko nung nga Daang tugon pa na Atong usayon ni So unsa samang gude Diferensya sa Bago O daan nga tugon So tagano ta mo example sa Kasuguan Kung eh, katong ato na sa daang kasuguan Ang giingon na dito Dili ka magpatay So kung di ka magpatay Wakay sala So atong ibalik katong Example atong sa nga dihay gitulis dihay po ni agi so pagawman sa tulis dihay ni agi pero nilikay ra sila sa daplin usa gani sa ni agi ato pari atong panahon na ni agi ya ra wala ni tabang kay ang sugo dili ka magpatay so tumud wala ni dili siya mo nanulis ato asya nagbuhat og dautan atong tawana wasi siya sala dito sa daang tugon pero ang pagabot na diri sa pag tugon sa duha ka kuan gi sa Marini Kristo sa duha ka sugo higugma ang Ginoo labaw sa tanan higugma ang imong isikatawo sama sa imong kagalingon kato nga sitwasyon do na naisala sala kung ari ka sa bag-ong tugon kay niingon man nga buhata higugma ang imong isikatawo sama sa imong kagalingon so kitong sa bagong tugon katong may nga wala ni tabang ato, na to nakasala na sila kay kung tinuod nga gimahal ni mo ng nang imuhang isi katawo imo tong tabangan pareha sa giga, gibuhat sa katong samaritanhon so muna diferensya sa bago o daan ng tugon mapailain sa daan ng tugon gibawal ang pagkaon sa dugo ingon dili pakao ng dugo pero diri na sa bagong tugon si Kristo na mismo na ingon nga kay siya na may halad diri sa bagong tugon ingon man siya nga ang mukaon sa akong lawas sa minum sa akong dugo makadawat o kinabuhing dayon so diferensya siya muna diferensya sa bago daan di diba? so lain la, la, lahi na ang ang sugo diri sa kaduha So, mauna siya ay diferensya. Uh, Aray po sa adlaw ng Igpapahulay, nahihimog yan po na siya diferensya kaya ilang mga basihan na magsugod sila ginesis nga. Dito ko sa Genesis, unong ka-adlaw ng trabaho ang ginoo sa ikapito ka-adlaw ni Pahuway. Ilan tayo na itakdo dito sa Iksudo. Nga dito sa Iksudo, ni sugo pud ang Ginoo nga papahuwayon ang katong mga Israelitas. Nya kay naa man gud gibutang nga katong mga uh, dili Israelita pero nagpuyo dito kauba nila. So mapil pud sa adlong ipapahulay Ano man silang papahulayon tungod dugay kay sila nga naulipon dito sa Ehipto unya pagkuha nila sa Ginoo. Munang kitagaan sila sa kaadlaw, sa usa ka kitagaan sila sa kaadlaw pagpahuway ka ng ikapito kaadlaw. So magtrabaho ra sila og unom sa ikapito pahuway sila pero atong nga time gi sila sa Ginoo og pagkaon. So nila katong mana kwaon nila birnes pagka sabado di gyud sila motrabaho kay ang motrabaho ato nga time mapatyon man kay munday sugo sa Ginoo niya. Ang sugo ana giingon nga hangtod gyud sa ilang kanang mga ka, ah, ilahang mga anak hantod sa ilang anak hantod sa katapusan sa panahon so pagkakaroon na arugi hapon ang mga hudiyo ah oh ang uban nga mga hudiyo nga nagpabilin sa judaism nagpaba, nagparayon sila pagulay sa sabado pero ang kitong mga hudiyo nga na convert na o christianity so domingo na ila ha nganong domingo man kay mo man ila ingon nga kung dili mabasa sa bible sayo dili na naya ni Kristo pero nganong man nga na domingo na domingo tungod sa ibuhat ni Kristo dito sa uh, Mateo 16-18-19 nga iyang uh, gihatagag uturot authority ang ang simbahan kay itukod man niya ang simbahan niya iyang gitaga ag authority ang simbahan paghimo og uh, unsay mga butang ama mahitabo dito na sa pagkahuman so kanadili na na si mabasa kay ang simbahan na may nagama pero ngano man ang gigama sa simbahan, tungod yung kahimugatan sa simbahan ang kaluwasan kaluwasan gigatag ni Kristo pinaagi sa pagkamatay niya kunya gi nakuan na siya dito sa pagkabanhaw. So kung ang Israelita gi luwas sa Ginoo sa ilang pagkaulipon, ipagawa sa pagkaulipon, kita pod giluwas ta sa Ginoo sa sala. So diferensya ang Old ug ang New Testament. So there is a New Testament kay kuwa naman giusa gi, naman sa Ginoo ang iyang mga tao uh, mao ang Israel o ang Hintil. So kita kay mga Hintil man tanay man so gibag-o na pud ang kasabutan. Bag-o na pud ang balaod gibag-o na. nang naduna na yung mga changes pero nganu man si Kristo nga ma, wala man siya ningon nga kanang pag mo domingo wala man siyang tuluan mo gi -gi ni gi-question ani nganong wala man -gi sa Ginoo tungod ang Ginoo humble or kaayo dili niya unahan ang manghitabo dili siya maguna-una sa manghitabo kay iya ipasagdan mo nang nihimo siya og kasabutan sa mga kuan apostolis nga yung gibilin nga og inyong tugutan dinhi akong tugutan didto so mau na siya nga dunay mga pagtulon-an sa Iglesia Katolika Romana ...ngadili dili mabasa kay nagpadayon man kay gitagaan man og sugo ang simbahan nga tanila sa yuta tugutan dito sa langit so mo na na itaboron mo na di mo kabasa na na na, siya dia di na mabasa kay <laughs> di gama naman na siya after sa pagkahimo sa Biblia so mo na nang kanisila ...foto bergin sila sa Biblia di sila ka kay di man sila makatugot ba nga di kun nila madawat nga ang katoliko mo ay gitukod ni Kristo mo lang ila rin yung sa kung saan rin nila so rayon ta mga boss ito tugutan sa so, ulay pag uyon wala lang na, na siya alitas ba kung tugon mangutahan na ko ninyo doon na ba'y teksto ninyo mapakita nga, nga ang atong ginoong iso Kristo sa bagong tugon nagsugo nga pabuhaton mo larawan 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 sa mga santos pabuhaton Okay, wala tukun, niya, subak, oh, nato, na makatong daan to. Kung nian makatong sa bago, sige. Tanawang daw na to na kanang pagmuhat o larawan kung naaban na sa bagong to. Sige. Hatagi daw ko ninyo dahil yun. Kaya kusok mong yung kay, kaya mong daan to, daan to. Kaya pabor ganit ninyo, inyong dawaton. Pero lili kay pabor, mingon na yung mong daan to. Ah, si Nango, ganyan mga tao hana, oi. O, oh, pareha ko daan na, mingon siya nga. Kung pabor ko nun atong dawaton. Pero lili pabor nato to, lili ko na to dawaton. Pareha ragod po sa ilaha, kaning ilaha po. kanang sa kuan may mabasa nga gidili yun ang kanang pagbuhat ning iyang nga mga kanang images so naman na tinuod kay naman dito po iki butang dito nga kanang di yung, yung, yung pagbuhaton nga nung punto tungod mong punto itong naghimo mong silag sila mga dios dios itong sa unang panahon nakato sila si Baal ana, nagisimba gyud kay katong si Moses nga niangat dito sa buntol pero nakigistorya sa Ginoo murag kuha ko na sayo par dugay-dugay man to siya dito ang katong mga naghulat nga mga Israelita dito sa ilalom murag sila napulan an ba wa sila kabalugon sa naitabo dito ni Moses mo nang ilang gi sugo si Aaron nga pagbuhaton og Diyos para nila mo gihimo nila tong murag murag, murag, murag awon, nga gold mo ilang gibuhat mutoy gibawal sa kuan sa Ginoo nya napay katong murag silang baal daghan to asteroids man siguro to mga muto sila mga dios dios pero atong hinumduman nga ang Ginoo pud nagpahimo pud ni Moises og katong uh, halas halas nga gi patong sa kuan kay atong nga time daghan kay napakasalas mga matay unya ningon ang mga tawo nga pampuon si kuan Moises unsa buhaton pero ang gi buhat ningon ang ginuo paghimo og halas kay pang makakita ang mapakan og halas nga makakita atong ilang gigama dili pamatay so dili gud absoluto nga kanang mga una na images nga gibawal na siya gibawal na siya kung imo siyang una-unaon nga kanang ginuo na siya imong giilisan ang ginuo na nga images Pagbisan pagkana si Santa Maria, kanang kana Santo Cristo namo. mo, kung namang ko'y uban nga mga katoliko po nga, kataw laging ingon ako nga, nabunyagan lag katoliko, pero wala na po, wala, wala na simba-simba, wala basa basabasag Bible, posible nga katong mga tawana, ma maabot na dila dito nga, kanang gatuo sila po ginoo, kaya wala sila naabtig, -na -na kanang ibanghilyo ba, pero ang pagtudlo sa so mga katoliko, wala na gitudlo nga mauna siya yung mga ato ang Diyos. Kaya kung maminaw ka sa pagsugod sa simba sa, sa mga katoliko, nagatuwak ko, nagatuwa ko sa si Diyos amahan makagagahong sa tanah. Ana man! Diba? So pareha rin kaya po nasa uban. Ang kuan lang kay kusog lang kayo akusa ang ubang mga kuan kaning mga tao ba kusahan nila nga mauna mauna kay may lang nakita niya pa sila kabalo nga naingon dito sa daang sogo nga kanang ilahag yung gisunod gi sa pagkaron nga dili ka magbutang-butang o dili ka magbakat yun sa manang gibuhat nila na nga nagbutang-butang ra man sila kay wa man sila kabalo kun sa gi butang-butangan para ra yung mahimong sadan ng kanang katoliko so kita ato ra gi ni siyang gi tagadpon, kaya pod kay atong ba kay lisod mong kayo gud og makadugmog ning ato ang ubang mga katoliko ani makabasa kay daghan na ba social media niya makaingon nga ah mau, dia di ayo ana so, may mo pud ang murag at least man lang kaning ako ang ibuhat ron kunay makakita ani ang video makita pud ani ako di man gyud sila moto ning ako kay murag widu-widu ra man eh pero sa realidad kung maguna-una ang tawo matimbang-timbang niya pud so Anto na tadya o mayong buntag. Dagang salamat. O may mo, kung ganahan ka nga video, subscribe na lang ta o I-follow. Dagang salamat.